For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you.
Hi guys, si Gerbee na naman to, si Mr. DIY. So, andito tayo sa isang customer ko. So, ayan, nagre-reprocess ako. Dito sa Australia, <laughs> hindi uso yung may flashing-flashing pa, di ba? Hindi naman, siguro dahil hindi kami nakaka-experience na masyadong barado. Pero dito, pinapalitan lang filter, then diretso vacuum. So, eto ang problema nito, meron siyang internal clog up kasi minsan lalamig, tapos biglang babagsak. So, tingin ko nag-internal clog up kasi nagpalit na ako ng PCB. May issue dito sa PCB, so pinalitan, ganun pa din. So, eto ngayon, pinalitan lang ng filter tapos iba-vacuum ko, diretso karga. Wala nang flashing-flashing dito sa Australia. Kasi nga, hindi na, kasi pag ang R600 malinis din naman. Hindi naman ganun ka, ano, dumi ang system yan, makukuha naman sa vacuum. Less than 5 years unit, pwede nyong gawin to kung tutuusin. Palit filter, diretso vacuum, then karga. So mamaya papakita ko sa inyo pag okay na. So hindi ko na pinakita yung tinanggal ko yung filter kasi ayan na. Ako nahinang ko bago na yung filter, ayan. At least marunong pa ako maghinang sa tagal. Tagal ko hindi naghihinang. So ito, yun nga, problema nito, lalamig, nawawala, lalamig, nawawala. Pero nawawala yung lamig siguro mga 2 linggo, 3 linggo. Intermittent siya. So napalitan na lahat, napalitan na sensor, ganun pa rin. Sabi ko, hindi na, ang problema na nito, yung system na, kasi nakikita namin sa computer, di ba? Meron tong kaya i-detect sa computer kung kailan siya nagloko. So nakikita namin, intermittent talaga siya. So yun yung naging problema niya. So ang ginawa ko, nirecommend din na Samsung, recommendation ko din, gas replacing, tapos ba-vacuum. Ayun nga, filter, vacuum, tapos na. So mamaya paandarin natin ulit. So dito, hindi na rin uso. Pwede ka rin naman mag-gauge. Sanay na rin naman akong gumamit ng gauge. Ito, di ba? So pero ito, kung gusto mo, para kung wala kang gauge, timbangan. <laughs> So palitan ko kayo mamaya. Ba-vacuum ko muna mga 30 minutes. Thank you. Ayun guys, tapos na ako mag-vacuum. So kumapaan ako. Ayan. <laughs> Di ba? Ayan yung gas. Pinaka-safe kung nag-aalangan ka sa gauge mo. Ayan. Timbangan. So ganun na lang ginagawa ko, timbangan. Kasi minsan yung gauge, pagka kalkulado mo na okay, eh since may timbangan naman ako, yun na lang din ang gagamitin ko. Kung ano yung nakalagay dun sa sticker, yun yung eksakto ikakarga ko. Pero sinosobrahan ko kasi kahit papano, pagka inano mo yan, pinasingaw mo, tinanggal mo na, may sisingaw ng konti. Nagpapasobra lang, konting-konti lang. Kung halimbawa 80 grams, gagawin ko 85 grams, gawin ko lang 87 grams, ganun. Okay, so papaandarin ko na, maanin ko ulit mamaya. Ayun guys, umaandar na yung ating fridge. So nag-leak na. Ayan, wala naman, may sabon-sabon pa. Ayan na.
Oh, tama. Pag kasi sa R600, naglalaro dito sa negative 50 at saka sa may 0, nasa gitna niyan mostly. Ayan, ganyan. Yan ang karga ng R600. Sa katara ko, doon ko na ano, pinag-aralan namin para kung wala kang timbangan, tsaka magbe-base sa gauge. So, ganyan lang, naglalaro lang siya. Minsan 1, depende yata sa laki, pero maximum yung 0 pag sa R600. So, ayan, gumagana na. So, tetesting ko na lang na ilang minutes bago alis na ako. Ito yung practice dito sa Australia na siguro pwede rin gawin sa Pilipinas since hindi naman kami nagkakaroon ng problema. After namin i-reprocess ng hindi i-reprocess, magpapalit compressor o magpapalit ng filter, vacuum lang, wala nang flashing-flashing. <laughs> So yun yung nakasanayan dito na gawain sa Australia. Kasi wala rin naman ako na, ano, na may clog up. Siguro nga dahil makukuha sa vacuum. So subukan nyo rin sa Pilipinas, makakatipid kayo para hindi rin malaki ang charge sa mga customer. So ayan na, okay na. So inaantay ko na lang na ilang minutes bago ako umalis. So isa, tatanggalin ko na yon. So magliligpit na ako ng gamit na testing. So yun yung practice dito, walang flashing-flashing. <laughs> Siguro nga dahil bago pa yung unit, more than below 5 years pwede. Pero may nagawa kasi ako, 7 years, hindi ko rin pinlashing. O yun, hanggang ngayon gumagana na yung unit. Sira compressor na pinalitan namin. So, gumana naman. Okay, bye-bye.